Magandang umaga, mga kapiggy. Nandito po tayo sa ating bukirin. At ito yung ating inahin. Nanganak na yan ng labing tatlo. At yun po ay panganak pa lang niya noong Sabado. Yun nga ay mahina pa yung ano niya, resistensya. Masakit siya, masakit. Bali ito ay naturukan na natin ng alamycin, antibacterial. So five milliliters lang ang nilagay ko para hindi siya ma-stress. Kasi malakas naman yung katawan niya dahil ilang beses na siyang nanganak, bali pang-anim na niya to. So ito yung una kong inahin na ginawa kong inahin dito sa bukirin. At ito ay pang-anim na atas niya. So yung tatlo inilagay ko doon sa kabila dahil anim lang yung anak niya. Una pa lang niyang bubuntis doon sa kabila. So yung tatlo, yung mahina, inilagay ko doon sa kabila. Ito nga pala yung mga anak niya. Bali, sampu ito. Yung tatlo, binawas ko dito kasi labing tatlo yung anak niya. Yung tatlo, inilap, inilipat ko sa kabila, kabilang inahin. Dahil anim lang yung anak niya. Ayan o, natutulog sila kasi katatapos pa lang magpadidi sa mga inahin. Mga busog na yan, basta matulog sila. Yan po ang mga anak ng inahin kong una.
Malalaki at maganda. Ito naman yung pangalawa kong inahin na nanganak nung linggo. Sabay silang kinasta nung December eh, pero hindi sila nagsabay ng mga anak kasi yung isa Sabado, yung isa Linggo. So ito ay unang pagbubuntis pa lang niya, so maliit pa lang yung anak niya, anim lang. Sa susunod na lang tayo babawi. Bali yung anim niyang anak ay dinagdagan ko ng tatlo doon sa kabila. Dahil marami naman siyang gatas para hindi pumayat yung mga biik. Kaya inilagay ko dito. Unang pagbubuntis pa lang niya, unang panganak. Ayan. Sana sa susunod marami na yung anak niya. Yan po. Ayan. Yan po ang aming pangalawang inahin na nanganak. At ito po ang kanyang mga anak. Mm-hmm. Mahaba. Yung maliliit, yun ang doon sa kabila. Inilagay ko dito para masustentuhan sila ng gatas. Ayan, oh. Linagyan ko yan ng pampainit para hindi sila ginawin. Dahil mabig pa lang sila, kaya kailangan natin ng pampainit sa kanila. Ito naman yung biko, mahina na naman. Kagabi malakas to kasi pinadidi ko. Ginamitan ko yan ng nipple pump, breast pump para makakuha tayo ng gatas sa kanyang inahin. At saka idadrops natin sa kanya. Lumakas yan kagabi. So ngayon, bibigyan na natin ulit para mabuhay, makaligtas. Sana makaligtas ito. Sayang kasi. Yan o. Oh. Bali, siyam sila dito kasi dinagdagan ko ng tatlo doon sa kabila. Pero yung magkakapatid talaga, anim lang sila.
Ano.